What's up, Coconut Poknat, and welcome back for another ganap na naman ng ating buhay dito sa loob ng barko. Ang bilis ng panahon, ika-anim na araw na pala namin dito sa gitna ng karagatan.
Kalilitaw
Itaw pa nga lang ni Haring Araw at eto nga't nagising na naman tayo ng kay aga-aga. Kagising ko nga ay sumilip ako dito sa aming balcony, tiningnan ko nga kung nasa na kaming lupalop ng karagatan. At bigla ko ngang na-realize na bumalik nga lang pala kami dito sa Cozumel.
tan na yung
Kahapon nga daw na nandito kami is shopping day dahil half day nga lang yun.
and
Today naman is a swimming time.
wag
Kang ano dyan, akala nyo sa Pinas lang may padjak, dito rin sa Mexico, ay di wow siopaw, di ba? Mga oras na yan, nandito kami sa sixteenth floor para mag-breakfast. Hindi ko nga alam kung ano nga plano ng aking mga kasama.
hindi
Dahil maaga nga kami nagigising ni David, kaya maaga rin kami kumakain ng breakfast at tumatambay na rin kami dito.
dahil ina
Inaantay nga namin yung mga kasama namin na sila ay magising na at pumunta nga dito sa breakfast para kumain.
maganda
Maganda ngang maaga silang bumaba dahil nga para hindi mainit.
dahil
Kahapon nga, umistop nga kami dito pero half day lang. Dumating nga kami dito kahapon ng alauna tapos pinabalik din ng alas otso ng gabi.
lang
Costa Maya talaga ang aming second stop pero dahil nga masama ang panahon doon kaya dumiretso na kami dito sa Cozumel. Ang Cozumel Island pala is part ng Mexico.
ang ko
Dumating na nga si Madam Auring at si John Boy. Tapos na nga silang kumain ng breakfast kaya nag-aya naman sila na maglakad-lakad dito sa eighteenth floor ng barko.
tapos ha
Halos wala ngang naliligo dyan sa swimming pool dahil nga nandun sila sa dagat. Halos lahat nga ng tao ay bumaba today dahil gusto nga nilang mag-spend ng day doon sa dagat.
gat
Again and again, dito nga pala sa Cozumel ay wala silang palibreng paligo sa dagat. Kung gusto mo nga magbabad sa dagat ay kailangan mo mag-taxi at doon ka pumunta sa mga resort na katabi at magbabayad ka nga ng extra.
gat tra
Hindi na nga kami bumaba dahil napakainit nga, tapos wala naman kaming gagawin doon dahil nakapag-shopping na nga kami ng very very late kahapon.
malik
Balik na nga lang kami dito sa kwarto at eto nga't malinis na naman. Si Pator nga naglilinis ng aming kwarto, may pa-animals ganon.
man
Ito nga si King David ninyo, aba ready to sleep na naman.
ito
Message nga si John Boy kay David na kung pwede daw ay samahan ko siya doon sa may roller coaster.
man
Si Madam Auring naman ay nag-aya para maligo doon sa jacuzzi.
si
Ayaw ko sanang pumunta pero sabi nga ni David ay samahan ko na nga daw sila.
ay kaya
Kaya naman sinuot ko na itong aking swimsuit na from Shein.
sa totoo
Totoo nga lang talaga ay ayaw talaga akong payagan ni David na maligo nga sa jacuzzi o kaya naman sa swimming pool.
dahil
Sa araw-araw na ginawa ni Papa G, eh nandoon nga yung mga tao tumatambay all day long. With the matching alak pa ganon.
long
So syempre kapag uminom ka ng alak, ihi ka ng ihi at medyo tinatamad na nga silang tumayo kaya doon na lang din sila umiihi. Pero dahil ito nga si John Boy ay sasakay daw ng roller coaster kaya siya na lang ang sasamahan ko muna.
na
Excited na nga siya dahil bibidyohan ko nga siya habang nakasakay sa roller coaster.
er
Everywhere nga pala dito sa may barko ay meron silang mga photographer.
per
Magpa-picture ka nga lang na magpa-picture dahil libre nga lang yun.
it
Check mo na nga lang sa kanilang website yung mga picture na pinakuha mo. Kung gusto mo ngang ipaprint, magbabayad ka nga ng nineteen dollars.
at ko worth
Worth it naman kasi nga malaki naman yung size ng picture.
tap
Tapos maganda pa nga ang kuha and for the memories na nakasakay ka dito sa barko nila.
nag
Antay nga lang muna ako dito kay John Boy dahil nga magpaparegister daw muna siya doon para makasakay sa roller coaster.
gan
Antay pa nga sila ng ilang minuto dahil meron daw na bilang ng tao ang pwedeng sumakay doon sa roller coaster.
ter
Finally, nasa pila na nga si John Boy at aakyat na nga sila doon sa itaas para makasakay na nga sila.
ngayon
Ngayon ko pa nga lang ito nakilala si John Boy at napakabuti niyang ang anak at napakabuti niyang tao.
okay
Kita mo nga naman na dawin niyang alagaan ng kanyang nanay.
at
Bilib nga rin talaga ako Ako sa kanya dahil napakarami niyang ang pasensya.
At
Napakasipag niya nga rin mag-alaga sa kanyang nanay.
nay.
Nanay niya kasi ay hirap nga maglakad. Kaya lahat nga ng kailangan ng nanay niya ay siya talaga ang kumikilos.
Kaya at nag-iisa nak
Isa nga lang din pala siyang anak. Nakakatuwa nga siya dahil kapag inutusan nga siya ng nanay niya, hindi nga siya nagrereklamo.
a
Napakabuting bata. Sana all ganyan ang ugali. Sana ganyan ang lahat ng anak.
ali
Maalalahanin sa nanay at sobrang maalaga pagtanda. Kala ko talaga dati, ang anak ng ibang lahi ay wala silang pakialam sa kanilang mga magulang.
na
Kumbaga, kung sila nga ay may sarili ng buhay, ay wala na silang pakialam sa kanilang mga magulang.
pero
Pero ibang-iba nga si John Boy dahil mapagmahal nga siya sa kanyang mga magulang.
sana oil, di ba?
Naantay ko nga dito si John Boy, baka nga kasi biglang sumulpot at makalimutan kong videohan. Gusto ko sanang itry itong pa-slide nila dito kaso wala akong kasama.
Gusto and here he is.
Solo flight nga ni John Boy itong roller coaster, eh, di ba siopaw?
Kap
Kababa niya nga dyan ay sabi niya nakadalawang ikot daw siya at hindi ko nga alam kaya hindi ko nakuhanan yung isa.
Tinanong
Tinanong ko nga siya kung natakot ba siya o nag-enjoy nga ba siya dyan sa roller coaster na yan.
at
Sa ngiti pa nga lang niya ay for sure nag-enjoy ang loko.
pag
Pagka-dinner nga ay dito nga kami kumain kung saan nagpa-reserva si David.
mer
Meron silang pa-lobster today at masarap ang dumplings nila dito.
may
Pakanta nga ito si kuya na nagbebenta ng alak.
Showtime, shot, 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 showtime.
Everyday nga na ginawa ng Papa J, ito nga ang kanyang trabaho, ang magbenta ng alak dyan sa loob ng barko.
ko
Orderan nga lang ako ni David netong smoothie at lobster.
Pero
Guys, hindi lang yan ang kinain ko dyan. Nakadalawang order ako ng lobster at saka limang plato ng dumplings. The best nga ang Chibang restaurant dito.
the